Basura na ni Senador Erwin Tulfo ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at sa halip ay pangkabuhayan na lamang ang ibigay na ayuda ng pamahalaan sa mga benepisyaryo ng 4Ps.
Well, sa amin tama yung prinsipyo na ang kailangan ko talaga kabuhayan trabaho. Pero ang tanong, meron bang programa para sa kabuhayan ng trabaho yung gobyerno? Kasi kung ang pampalit ni Senator Tulfo ay mga livelihood projects, ganoon din po eh. Di ba? <laughs> Ang dami-dami natin livelihood projects, pero may hangganan talaga yung pagbibigay ng livelihood project kung wala talagang na pagpapalakas ng lokal na agrikultura, lokal na industriya, yung sa amin bigyan pansin. At sa amin, kung kinakapos pa yung gobyerno sa pagpapalakas ng lokal na industriya, ipaparami na ating pabrika, ating trabaho dun sa mga pabrika, at kung hindi binibigyan ng sapat na suporta agrikultura, unfortunately, yung 4Ps lang talagang sumasalo sa maraming Pilipino. Kaya kung ipatupad yung proposal na yon, sigurado sigurado kami. Ngayon nga may 4Ps, dumadaming mahirap, lalong dadaming mahirap dun sa proposal ni Senator Tulfo. Although sangayon kami, ang dapat mas malayong tanaw, kabuhayan, trabaho, pero hindi livelihood project ang solusyon doon. Programa para sa pambansang industrialisasyon ang kinakailangan para maglikha ng trabaho.